Isang masaganang buhay po para sa lahat. Sa pagpapatuloy po ng ating MakaBuhay Month, ay aking pong tatalakayin ang isa sa mga prinsipyo ng katuruang panlipunan ng ating simbahan. Ang prinsipyo ng natatanging pagkiling sa mga dukha at vulnerable. So, hayaan niyo akong talakayin ito at magandang balikan natin yung panlipunang turo ng ating simbahan na tinitignan, nararanasan yung panlipunang problema sa ating mundo. So magandang tignan muna natin ay sino ba itong mga mahihirap at sino ba itong vulnerable. Unang-una, sa konteksto ng ating lalawigan sa Cavite, makikita natin ng ang mabilisang pag-unlad ng ating lalawigan. No? Dito makikita natin sa kabila ng mabilis na pag-unlad ng ating probinsya ay mayroong 6.7% sa total population ng ating lalawigan ng mga mahihirap. No? Base ito sa census noong 2023 ng mga ahensya ng pamahalaan. No? Ang mga mahihirap ay nasa 6.7%. No? Sa aktual naman na ating karanasan, sino ba itong mga mahihirap at mga vulnerableng mga tao sa ating lipunan? Imagine na lang po natin, no, mayroong isang kalamidad. Sa isang kalamidad, sino ang napag-iiwanan natin? Ito yung mga pamilyang walang tirahan, no? Ito yung mga pamilyang kulang ang kakayahan, no? Halimbawa, wala silang mga savings account na malalaki na pwede nilang kunin, no? Ito yung parati nating tinutulungan sa oras ng kalamidad, no? At ang mga vulnerableng tao naman ay ito yung mga mataas ang level ng kanilang kahinaan sa larangan ng ekonomiya, sa larangan ng lipunan, no? Sa larangan ng edukasyon, no? Kulang sa mga kapasidad, no? So, kung titignan din natin, no, mababaybayin natin tong Aguinaldo Highway mula sa SM Bacoor hanggang sa Dasmariñas Palapala, makikita natin ay napakarami ng mga street children, no, street families, no, na kumakatok sa atin, kumakatok sa mga sasakyan, no. Nagugulat na lang tayo minsan ay may kumakalabit sa atin. Ito ay isang indikasyon na mayroong mga mahihirap at napag-iiwanan sa ating lipunan, sa ating lalawigan. At sumunod ay yung problema pa rin ng Ating lalawigan ang tirahan o ang pagkakaroon ng sariling lupa na pwede sana nilang pagtayuan ng kanilang mga bahay. No? Makikita natin dyan, kapag sila'y nasunugan, ay wala na silang babalikan na mga tahanan. At siyempre, ang nagpapahirap pa sa atin ay may kaugnayan sa problema natin sa kalikasan. No? Halimbawa na lamang ang isa sa mga vulnerableng tao sa ating lalawigan ay ang mga mangingisda. Kung patuloy nating hinuhukay, kung patuloy nating niyuyurakan ang ating karagatan, saan kukuha ng pangkabuhayan itong ating mga kapatid na mangingisda? Mga suliranin, ilan lamang ito sa mga nagpapakita ng kahirapan dito sa ating lalawigan ng Cavite. At doon sa karanasan na ganyan at doon sa nakikita natin ay tutungo tayo sa liwanag ng pananampalatayang Kristiyano. Ano ba ang sinasabi nito sa atin? O nang sa gayon ay tayo ay makatugon. Unang-una ay ang salita ng Diyos. Kapag tinignan natin ang mga maralita at mga vulnerable sa ating lipunan, ang parati kong tinitignan ay yung kwento ng paglikha. No? Tayo ay nilikha na kawangis ng Diyos. Ang bawat isa sa atin ay kawangis ng Diyos. No? Kung walang nakakaangat, walang nasa ilalim, kundi tayo pantay-pantay sa mata ng Diyos. No? At pangalawa ay tayong lahat ay mahal ng Diyos, lalo na ang mga maralita. Parati kong inaalala yung Gospel of Beatitudes. No? Sinasabi doon, kapag sinabi yung Gospel of Beatitudes, parati kong naaalala yung kantang Mapapalad. No? Kung sino po ang pamilyar sa kanta na yon, no? Yung pinakabungad doon, mapapalad kayong mahihirap, ang kaharian ng Diyos ay nasa inyo. So, panghuli ay yung pagkiling ng Diyos sa mga dukha. No? Sa kabuuang Biblia ay parati nating maririnig na ang Diyos ay kapikapiling ng mga dukha. No? Ang mga alipin, ang kwento ng Samaritano, at si Jesus ay nakilakbay, nakasama ng mga ordinaryong tao ng kanyang panahon. At so, mula doon sa salita ng Diyos ay tatungo tayo ay mayroon din sinasabi sa sulat encyclical ng ating simbahan.
At marami po yun at ako'y namili, no, ng apat. Una, Sollicitudo Rei Socialis, no, ni St. John Paul II. Binigyan diin ang kahalagahan ng natatanging pagkiling sa mga dukha at ang usapin ng hustisya ang mahalagang aspeto upang matugunan ang problema natin sa kahirapan. No? Pangalawa, mula din kay St. John Paul II, ang Centesimus Annus, ang pagsusog ng prinsipyo ng natatanging pagkiling sa mga dukha sa usapin ng pandaigdigang ekonomiya at sistema ng pangangapital na binibigyan diin na ang kaayusang panlipunan at pang-ekonomiya ay dapat baguhin upang unahin ang mga pangangailangan ng ating mga kapatid na maralita. Pangatlo, ang Evangelii Gaudium. Tayo ay inaanyayahan na maging simbahang dukha at para sa dukha. Hinihikayat tayo at ang pamahalaan na kumilos para sa pakikiisa sa mga naiiwang sektor sa ating lipunan. At panghuli, ang Laudato Si, no, ng ating yumaong Lolo Kiko, no? Tayo ay inaanyayahan na tumugon sa panaghoy ng kalikasan at ng maralita. At panghuli sa ating diocese ng Imus, no? Nababanggit dito ay hindi tayo nalalayo doon sa option for the poor, no? Sinasabi sa ating pangarap ng diocese ay sambayanang Kristiyano, no, na maka-Diyos, makatao, makabuhay, makakalikasan at mga makabayan, mga alagad ni Kristo at simbahan ng mga dukha. May espesyal na puwang din sa ating pangarap ang mga dukha. At ang tunay na halimbawa niyan ay ang CaritasImus at ang mga katuwang na ministry na ito na naghahanap ng mga pamamaraan, nakikilakbay, nakikibiyahe sa ating mga kapatid na maralita dito sa lalawigan ng Cavite. At mga kapatid, bilang panghuli, no, lahat tayo ay mahal ng Diyos. At ang Diyos ay mula sa kanyang kasaysayan hanggang ngayon ay kapi-kapiling ang mga dukha. Marapat din tayo bilang sumusunod sa Kanya, bilang mananampalataya, mahalin din natin ang ating mga kapatid na maralita. Nang sa gayon, malasahan natin ang kaharian ng Diyos dito pa lamang sa lupa. Maraming salamat po.